Quality. Quality.
So what's up po mga KaQuality? Magandang araw po sa ating lahat. Pero yun nga, kung sa tingin mo naman ay hindi po quality, pagpasensyahan mo na, ikaw na lang po ang mag-adjust sa atin. So ayan, for today's video, atin pong silipin ang kanilang paghahanda kung bakit sila nakagawa ng napaka-quality na dinakdakan at quality din na sinigang. So ayan, ang bale, ang ginawa nila, yung sa may parte po ng balat ay ginawa pong dinakdakan at sa may parte naman po ng may buto-buto ay kanila pong isinigang. At yan din po, dito nila niluto sa may kahoy para naman meron yung smoke flavor na dagdag pa sa lasa nito. At yan, ito naman yung sa may inihahandang pangdinakdakan. Hindi ko man po nakuha ng lahat ang buong proseso ng kanilang paggawa ng dinakdakan at sinigang. Ang mahalaga, alam naman natin kung gaano kasarap ang ulo. So ayan, pagkatapos natin kumain ng kanilang niluto na dinakdakan at sinigang, ito po muna dapat ang kasunod niyan. So ayan, ito lang po ang nais kong i-share sa inyo mga KaQuality. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood.
Quality.